12:04 UTC, August 11, 2025. Mula sa tahimik na tubig sa paligid ng Scarborough Shoal, biglang bumulaga ang kaguluhan. Mga 12 nautical miles mula sa Bahura, papalapit sa hilaga ang Philippine Coast Guard, Cutter BRP Suluan, kasama ang dalawang maliit na civilian relief boats na may dalang pagkain at gasolina para sa mga mangingisda. Pero sa likuran nito, mabilis na umahabol ang Chinese Coast Guard ship na CCG 3104. Sumasabog na ang water cannon nito na may mahabang bugso ng tubig na tumatama sa unahan ng Suluan na parang latigong bakal. Sa ganitong distansya, ang impact ng mga water jet ay parang hampas ng maso na kung saan kayang basagin ang bintana at kayang itumba ang sinuman na nakatayo sa deck, pero mas delikado pa ang susunod. Mula sa kaliwang bahagi, unti-unting lumilitaw ang anino ng isang higanting barko, ang People Liberation Army Navy Destroyer na may hull number na 164. Hindi ito barkong pangharang ng sibilyan. Ito ay warship na kumpleto ng armas at umaandar ng mabilis sa gitna ng pinagtatalunang teritoryo. Ngayon, tatlong barko ang sabay-sabay na papunta sa isang punto sa dagat, unti-unting nababakuran sa isang napakanipis na espasyo. Nakatutok ang CCG 3104 sa Suluan at biglang pinaikot ang manibela para harangan ito. Samantala, ang destroyer na hindi alam ang galaw ng kapwa Chinese vessel ay tuloy-tuloy lamang sa kanyang direksyon. Dalawang barko, isang diretsong banggaan, ilang segundo na lang bago magsalpukan. At para sa ganitong sitwasyon, wala nang puwang para sa pagkakamali. Mahirap din ipaliwanag kung bakit dalawang barko na galing sa isang bansa ang muntik nang magsalpukan. Ang Scarborough Shoal ay mukhang simpleng bilog ng mababaw na bahura na mala-turquoise sa tubig. Pero sa South China Sea, isa itong baril na nakakasa. Nasa loob ito ng Philippine Exclusive Economic Zone, mga 124 nautical miles mula sa baybayin ng Luzon. Ayon mismo sa UNCLOS, dapat ay nasa Pilipinas ang kontrol dito. Pero noong 2012, kinubkob ito ng barkong Chino at hindi na umalis pa. Simula noon, pinatatatag ng Beijing ang kanilang mga pag-aangkin gamit ang Coast Guard, Maritime Militia at kung minsan, mismong warship para magpadala ng mensahe. At talaga namang walang umaatras sa magkabilang panig. Pero teka, bago natin ipagpatuloy ang video, kung bago ka pa lamang sa aming channel, mag-subscribe ka na para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng content. Kaya naman, back to the video. Noong August 11, simple lang dapat ang misyon ng BRP Suluan. Samahan ng dalawang relief boat papunta sa fishing ground malapit sa shoal, ihatid ang supply at bumalik sa port. Pero kahit anong Philippine ship na pumapasok sa malapit na Scarborough Shoal ay halos palaging sinusundan. Minsan agresibo at ito ay mga barko ng China. Noong araw na yun, dumating sa eksena ang CCG 3104 at ang Chinese destroyer na mayroong hull number na 164. Hindi rin ito para sa relief mission. Isa itong Type 052D Luyang 3 class guided missile destroyer na puno ng vertical launch cells, anti-ship missile at long-range radar. Mga armas na para sa gera, hindi para sa civilian escort.
Karaniwan, naka-formation ang PLA Navy Destroyer kapag nagpapatrolya. Pero sa araw na yon, kumikilos ito ng mas malapit kaysa sa dati sa Chinese Coast Guard cutter, malamang bahagi ng isang masikip at patong-patong na blockade. Sa ideal na mundo, dapat nag-uusap ang mga barkong galing sa isang bansa para maiwasan ang mga aksidente. Pero kapag mabilis ang takbo, mainit ang ulo, at walang gustong sumagot sa radyo, nagkakahiwalay ang mga patakaran at ang totoong nangyayari sa dagat. At nang makalabas ang BRP Suluan mula sa anino ng shoal, nagsimula na ang habulan. Ang CCG 3104, isang 1,500 ton na Chinese Coast Guard cutter, ay talagang tila tinodo arangkada ang twin diesel nito. Umaakyat ang mga talukbong ng tubig sa unahan habang mabilis itong pinapaliit ang distansya. Ang target nito, ang Philippine Patrol Ship na nag escort ng dalawang mababagal na civilian relief boat. Hindi na nila itinago ang intensyon. Sumabog ang water cannon nito, tinatamaan ng deck ng Suluan ng malalakas na bugso ng tubig na kayang magpatumba ng mga tao at magpa-overboard sa loob ng ilang segundo. Sa mga ganitong engkwentro, water cannon ang paboritong pangharas. Sa papel, non-lethal, pero kapag malapitan, kaya nitong basagin ang salamin, tanggalin ang antena at magdulot ng bahang delikado sa deck. Para sa mga crew ng Suluan, ang bawat putok ng tubig ay parang suntok ng higante. Napipilitan silang sumiksik sa likod ng armored shield habang tinatanggap ang hampas ng alon. Pero may kakaiba sa habulang ito, ang anggulo ng paglapit ng Chinese cutter. Sa halip na diretsyong sumunod sa likod, pinaikot ng kapitan ng CCG ang barko palapad sa kaliwa at tinangka nilang putulin ang daraanan ng Suluan. Classic interception maneuver ito, ginagamit para pilitin ang ibang barko na magbago ng kurso. Sa bilis na halos 20 knots, talagang manipis na manipis ang puwang para sa pagkakamali. Tumawag sa radyo ang Suluan, talagang walang sumagot at patuloy ang paglapit ng CCG cutter, tumitili ang sirena, humahalo sa hissing ng water cannon. Nanatili naman ang Philippine vessel sa diretsyong kurso, ingat na ingat na huwag gumawa ng galaw na maaari nilang palabasin na agresibo. At dito na nagsimula ang kapalpakan. Sa likod ng malaulap na spray, unti-unting lumilitaw ang higanting anino ng PLA Navy Destroyer. Hindi lang nito tinatawid ang daraanan ng Suluan, tinatawid din nito ang mismong truck ng destroyer. Nakatuon ang kapitan ng CCG sa pagharang sa Suluan. Hindi niya napansin kung gaano kaliit ang espasyo sa pagitan nila at ng warship. At nang namalayan ng crew ng destroyer ang panganib at nagbigay ng signal, huli na. Ang unahan ng cutter na naka-angle ng palusot sa kaliwang bahagi ng destroyer na diretsyong sumalpok. Talagang mabagsik ang tama, talagang nayupi ang mga bakal sa bow ng cutter na kung saan parang papel na nilamukos ng kamao. Nabali ang mounting ng forward gun at ang shield nito ay nagwarp sa lakas ng impact at talagang umaalingaw ang paghikbi ng nagbibigay na bulkhead. Sa destroyer naman, surface damage lamang ang inabot, Mahaba at magagaspang na gasgas sa port plating, natuklap ang pintura at nag-iwan ng hubad na metal. Pero ramdam ang shock sa buong hull, umuga ang kagamitan, nagtayuan ang crew at napasigaw ang mga nakabantay sa loob. Sa forward deck naman ng cutter, ilang crewmen pa ang nakikita ilang sandali bago ang banggaan. Nakasandal sa rail habang pinapanood ang habulan, pero nang tumama ang bow, bigla silang naglaho sa paningin. At malamang naibato sila pabalik dahil sa biglang paghinto. Hindi malinaw kung napinsalaan sila o simpleng natabunan lang ng kalat ng bakal. Sa unang ilang segundo matapos ang impact, puro kaguluhan ang eksena. Umingay ang busina ng destroyer at biglang namatay ang makina ng cutter. Sa VHF radio naman, agad nagbigay ng alok ng Philippine crew ng medical assistance, man overboard search, damage control team, kahit ano, handa silang tumulong. Pero bawat tawag ay sinagot ng malamig na katahimikan. Dahan-dahan umatras ang destroyer, umiikot palayo. Samantala ang cutter ay halos nakalubog ang bow, nakatungo sa tubig at hindi na gumagalaw kasabay ng alon. Kung gagamit ang magaan na salita, masabing unseaworthy, pero sa operational reality, tapos na ang laban na ito. Nagtapos ang habulan ng China hindi sa warning shot, kundi sa pagkakapinsala ng sarili nilang barko sa harap mismo ng Philippine vessel na tinangka nilang i-intimidate. Sa deck ng BRP Suluan, halo ang pagkabigla at hindi makapaniwala ang sumalubong sa crew. Ilang minuto lang ang nakalipas, naghahanda sila para sa panibagong hampas ng water cannon. Pero ang nakita nila ay ang Chinese cutter na sumalpok sa sarili nitong Navy destroyer. Isang malalim at matinis na tunog ng bakal ang umalingawngaw sa dagat. Sa binoculars, nakita ng Philippine officer ang mga crew ng forward deck ng CCG na nakandatisod, kumapit sa railing, at ang ilan ay tuluyang naglaho sa likod ng nagusot na bow. Expose ang deck ng cutter, walang suot na mabibigat na safety gear gaya ng nasa warship, at sa ganoong bilis, sapat na ang biglang paghinto para itulak ang tao ng ilang metro. Walang inaksayang oras ang radio operator ng Suluan at ayon sa kanila, Chinese vessel, we can provide medical assistance, we can assist in search and rescue, pero talagang walang sagot. Inulit pa ang alok sa English at Mandarin pero wala pa ring tugon. Nakatuon na ang destroyer sa sarili nitong barko. May mga damage control team na nag-i-inspection sa mahabang gasgas sa port side. Ang cutter naman nagtipon ng crew sa likuran, malayo sa nagusot na unahan, mabagal at ingat na ingat ang kilos. Sa mata ng Philippine crew, may ibig sabihin ng pananahimik. Kung tatanggap sila ng tulong mula sa mismong barkong hinahabol nila, magiging malaking problema yun sa politika at propaganda. Mas pipiliing ayusin ng sarili ang sitwasyon kahit pa kritikal ang bawat minuto sa bawat sino mang posibleng napinsalaan. Sa puntong ito, nakalayo na ang dalawang civilian relief boat, maingat na umiwas sa linya ng gulo. Para sa kanila, dapat simple lang ang mission, maghatid ng pagkain at krudo para sa mga mangingisda.
Pero imbis na normal na biyahe, nasaksiyan nila ang isang international na kahihiyan, live at walang edit. At para sa mga Chinese crew, hindi na nila matatakasan ang katotohanan. Ang high-speed interception nila ay nagwakas sa banggaan ng sarili nilang mga barko, lahat sa harap ng mga banyagang saksi. Makalipas ang ilang oras, malinaw ang naging pahayag ng Maynila. Tinawag ni Philippine Coast Guard spokesman Commodore Jay. Tarriela ang insidente na atrocious at inane behavior. Isang aksyon na walang saysay at mapanganib at tahasang paglabag sa COLREG, ang international na batas na nagtatakda kung paano maiwasan ang banggaan sa dagat. Binanggit pa niya na ang ginawa ng Chinese cutter ay hindi lang pabaya. Nanganganib ang buhay ng crew ng tatlong barko at pwedeng magpasiklab ng mas malaking krisis. Kinumpirma rin ni Tarriela na nag-alok agad ang BRP Suluan ng tulong matapos ang impact. "Nag-alok kami ng tulong medical, search and rescue, pero tumanggi sila. Maraming sinasabi yan," sabi niya sa media. Para sa Maynila, ang pagtanggi na yun ay malinaw na mensahe. Mas pipiliin ng Beijing ang mag-preserve ng face kahit pa kapalit ang kaligtasan. Pero sa Beijing, ibang-iba ang tono. Kinilala ni Chinese Coast Guard spokesman Gan Yu na may maritime encounter pero wala siyang binanggit na banggaan. Sa halip, inilarawan niya ang operation bilang monitoring, pressuring blocking at controlling, mga aksyong aniya ay lehitimong pagpapatupad ng batas sa itinuturing nilang sariling tubig. Walang inilabas na larawang nagpapakita ng napinsala ang cutter sa Chinese state media, walang admission, walang close-up, walang wreckage. Kinabukasan, nagsalita si President Ferdinand Marcos Jr. at malinaw ang mensahe. "Hindi kami mapipigilan, ito ang aming mga mangingisda, ang aming dagat, at ang aming duty." Ito mismo ang sinabi niya sa press briefing. Para naman sa mga outside observers, malinaw ang pagkakaiba ng pananaw. Isang panig ang tumutukoy sa insidente bilang mapanganib na miscalculation at muntik nang maging sakuna. Samantalang ang kabilang panig naman ay itinuturing itong karaniwang enforcement patrol, walang kakaibang nangyari. Tahimik ang mga diplomatic channel, walang joint investigation, walang hotline call, at walang public statement mula sa alinmang Navy. Sa South China Sea, ang katahimikan pagkatapos ng insidente ay kasing lalim ng mismong pangyayari at sa katahimikan na yun, maraming sinasabi na ang Scarborough Shoal ay higit pa sa pinagtatalunang bahura. Isa itong chess piece sa isa sa mga pinakamahalagang maritime choke point sa mundo. Matatagpuan ito sa loob ng 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas, pero mula noong 2012, kontrolado na ito ng China gamit ang halos permanenteng blockade ng Coast Guard vessel at maritime militia. Noong 2016, isang United Nations Arbitral Tribunal ang nag-decide na walang bisa ang claim ng China ayon sa UN Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Subalit tinanggihan ng Beijing ang desisyon. Para sa Maynila, ang bawat patrol malapit sa Scarborough ay pahayag ng paninindigan. Hindi susuko ang Pilipinas sa karapatan nito ayon sa international law. Para sa Beijing, bawat interception ay paalala, nasa kontrol ng mga Chinese ship sa dagat ang sitwasyon, hindi sa mga papel o desisyon sa UN.
Ang insidente noong August 11 ay pinakabagong entry sa mahabang listahan ng confrontation. Sa mga nakaraang taon, ginagamit ng Chinese Coast Guard cutter ang laser upang pansamantalang bulagin ang mga Pilipinong sailor. Hinaharang ang mga resupply mission papunta sa outpost sa Spratly Island at minsan ay sumalpok sa mga fishing boat. Sa bawat kaso, iginigiit ng Beijing na ipinapatupad lamang nila ang kanilang soberanya. Ang dahilan kung bakit sobrang sensitibo ang Scarborough Shoal ay dahil sa kalapitan nito sa mga pangunahing shipping lane. Ang South China Sea ay daanan ng mahigit 60% ng global maritime trade na may tinatayang may halagang $3.4 trillion kada taon. Dito dumadaan ang oil tanker, container ship at bulk carrier araw-araw. Kung magka-conflict dito, hindi lang ang Pilipinas at China ang maapektuhan, mababalot ang buong mundo sa epekto sa ekonomiya. Ang dimensyong militar ay critical din. Nasa saklaw ng South China Sea ang lumalawak na network ng Chinese military outpost, mga artificial na isla na may mga runway, radar arrays at anti-ship missile batteries. Mula sa posisyon na ito, kayang i-monitor o kontrolin ng PLA Navy ang malawak na bahagi ng tubig. Kung ide-develop ng militarily ang Scarborough Shoal, mas mapapalapit ito ang kontrol sa mismong baybayin ng Pilipinas. Lahat ng ito ay bahagi ng tinatawag ng mga analyst na gray zone tactic. Ipakita ang kontrol ng hindi nagbubukas ng ganap na digmaan. Water cannon imbes na bala, ramming imbes na missile strike. Ang banggaan noong August 11 ay hindi sinadyang mangyari, pero bahagi ito ng mataas na pusta sa laro na kung saan bawat galaw ay sinusubok ang tibay at pasensya ng kabilang panig. Para sa Beijing, malamang ay mananatili itong nakubli sa katahimikan. Para sa Maynila, isa itong record ng lumalaking pattern, patunay na kahit simpleng harassment ay may tunay na panganib. At para sa mga crew na nasangkot, hindi nila malilimutan ang eksena na ito. Sa dagat, naalala mo ang sandaling nagbabanggaan ng bakal sa bakal. Dekada ng malapit na banggaan na ang nakita sa South China Sea, jet sa cockpit, ship na nagtatagpo ng bow, fishing boat na nasalpok sa gabi. Pero bihira itong umabot sa loob ng sariling puwersa. Ipinakita ng August 11 na sa pagmamadali para mag-intimidate, kahit ang pinakadisiplinadong formation ay pwedeng masira. Kaya narito ang tanong, sa tingin mo ba, aksidente ito dulot ng overconfidence o isang high-risk intimidation tactic na bumaliktad sa kanila? I-share mo ang sagot sa comment. At kung gusto mo pang mapanood ang mga future naming video, mag-subscribe ka na para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Kaya naman muli, thank you so much ulit sa panonood. This is Noel Polo TV. See you on my next video.